Wow! Scooter? Tatlo gulong? Honda Beat pala? Ngayon lang ako nakakita nito ah. Ang astig! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Lagi po tayo mag-iingat sa ating mga biyahe. Merong dalawang rider dito sa aking harapan na sumisignal pakaliwa ang isa at ang isa naman ay tuloy-tuloy lang din sa kanyang pagtakbo. So, very close po ang nangyari. Muntikan na po silang magkasakayan. At napakamot na lang ako sa aking helmet. Ang akala ko yung magkakatamaan yung dalawa dahil parehas silang nagmamadali. Yung isa, sumisignal pa kaliwa at yung isa naman eh tuloy-tuloy din sa kanyang pagtakbo. Buti na lang at hindi sila nagkapang-abot. At kung sakali naman nangyari yon, siguradong parehas silang kakamot sa ulo. Maging listo po tayo sa bawat biyahe natin sa daan para sa ating kaligtasan. At meron na naman ako nakita na kakaibang scooter dito sa aking harapan. Na-amaze ako sa scooter niya kasi nga tatlo ang gulong. Nung paglapit ko, yung pala is ito ay isang Honda Beat. Kaya nilapitan ko siya at nagtanong.
Ate, ayos yan ah. Saka nagpalagay na sa, sa likod. Ha?
Wonder Bike!
Ha?
Wonder Bike!
Saan yun?
Montalban Rizal!
Saan, saan?
Montalban Rizal!
Ah, Montalban. Ayan o, shoutout kay ate. Ang ganda ng ano niya, oh. May, may tatlo gulong. Ayos yan, oh. Shoutout, shoutout.
So, hindi kami magkaintindihan ni ate. Nagsisigawan na kami sa daan. So, yun nga, sabi nga niya, ah, pinagawa daw niya dun sa Montalban, Rizal. So, yun, shoutout kay ate na naka three wheels scooter na Honda Beat. Sana mapanood mo tong video na to at mabigyan mo ko ng idea o detalye kung saan mo pinagawa ang iyong Honda Beat three wheels at para din sa kaalaman ng iba. So, hindi man tayo nakapag-usap ng matagal at hindi tayo nakagawa ng paraan para makatigil at makausap. Para siguro tayo nagmamadali. So, sana nga makarating sa ito at makakuha tayo ng detalye para sa iyong sa para sa pagsiset up or pagmamodified ng three wheels scooter. Kasi sobrang angas nga nitong scooter mo. Tatlo eh. Tatlo yung gulong niya. So mag-iingat ka, ate.
Ingat, ate!